Nakita ko nga si tatay ay tila nag-aabang ng mga dadaan at para manglimos. So napansin ko si tatay kaya tutulungan natin si tatay sa edad na 85 years old. Kaya pa niyang maglakad. Dahil binubuhay niya ang kanyang nag-iisang apo nakasakasama niya sa bahay. So tatlo na lang po sila ng kanyang asawa at iniwan na rin po siya ng kanyang mga anak. Yan, may apo siya sa tuhod, yan po yung kanyang inaalagaan ngayon. Kaya po siya nanlilimos para makabili ng gatas ng kanyang apo. Lalapitan natin si
Ito lang din po.
Barangay Manggahan.
Ako pala si Marlon. So, tumutulong po ako sa mga kagaya nyo po. Ano pong ginagawa nyo dyan kanina, Tay?
Tulad ng may alaga akong bata, nung 2 buwan pa lang napunta sa amin. Ngayon, pagdating ng March 14, 5 years na.
5 years na siya.
Long sacrifice, yung pagpabili ng gatas yung Lactum.
5 months na siya ngayon.
Ano, bale, 252. Isang box na single lang.
Nagagatas. So, anong ginagawa nyo dito, Tay? Nanhihingi po kayo? Nanlilimos po?
Ako humihingi ng tulong dahil mabuti pang manghingi kaysa magnakaw, manloko.
Opo, totoo yan.
Tignan mo, ano.
Ano to, nangangalakal din kayo, Tay?
Oo.
So, tumambay muna kayo dito para sa mga dumadaan, baka may sakali may magbigay.
Ako bago kumagat ang dilim, ako'y uuwi na dahil sobrang pagod ko. Alam mo yung kalye?
Oo.
Lumakad ako ng limang span na sisimento. Ay ano,
Nahihirapan din kayo maglakad. Ano, may sakit kayong diabetes?
Arthritis.
Ah, kasi namamaga yung paa nyo. Ano to, Tay? Pinupuno nyo tong mga sidecar nyo ng kalakal?
Yung mga kanin baboy para sa alagang aso.
Ah, so buti nakita kita, Tay, tot bibigyan kita ng grocery. Tamang-tama may apo kayo, makakatulong yon. May mga grocery yon, maraming laman po. So, asawa nyo po, nasaan, Tay?
Yung alaga namin bata,
Apo nyo yon.
apo sa tuhod.
Ah, yung mga anak nyo, te, kasama nyo sa bahay?
May anak, masabing may anak ako.
Oo.
Pero, nakisama sa babaeng may cancer sa ulo.
So, mag-isa na lang kayo ngayon sa buhay. Kasama yung apo nyo. Naalagaan nyo.
Kaya tatlo lang kami sa bahay.
Ah, tatlo. Isa, yung asawa nyo po, at saka si yung apo nyo.
Si John Mark Palileo.
Buti nakakapagmaneho pa kayo, tay, kahit namamaga yung paa nyo.
Alam, may binibili akong gamot.
Gamot.
At teka.
Nandito pala tayo sa Manggahan sa General Trias, Cavite. So, kukunin ni tatay yung listahan niya ng gamot. Papakita sa atin. So, ito pinupuno pala niya ng mga kalakal to. Nangangalakal din siya ng mga bote. Yung mga empty bottle ng mineral, coke, yan, pinupuno niya to. Tapos minsan nanghihingi rin siya ng mga tawag dito, yung pagkain ng aso, yung mga tira-tira. Ah, yan yung mga gamot nyo. Ito yung mga gamot ni tatay. Kasi may arthritis siya, mga diabetes.
Ito,
Papakita sa atin yung mga gamot.
yung advertisement sa TV na 1612. Ito yun.
Ayan, kinukuha ni tatay yung gamot.
Ito.
Ah, magkano naman bili nyo dito, tay? Ang isa. Wala nang laman. So, wala na siyang gamot. So, bibigyan din natin si tatay ng pera para may pambili siya ng gamot plus yung grocery. So, buti na lang nakita natin si tatay dito. So, bibigyan kita tayo ng cash at saka grocery para sa'yo yan. Para makauwi ka na rin. Ha? Wait lang, kukunin ko lang yung grocery, tay, ha?
Nagpapasalamat. Ako po nagpapasalamat sa taong may ginintuang kalooban. Sapagkat nakikita niya kung paano siya makatulong.
Sige, tay, kukunin ko lang yung grocery, tay, ha. Naiiyak na si tatay, guys. Wait lang, tay, ha. Babalik ako.
Maraming maraming salamat.
Ayan, umiiyak si tatay. Tay, ha, dito ko ilalagay. Dito na lang sa loob. Sasabit ko. Dito, dito.
Anak, isabit mo dyan.
Ayan. Yan na.
Maraming maraming salamat po.
Thank you. Wait lang, tay. Kunin ko lang yung cash. Bibigyan natin si tatay ng pera. Ito, tay. Bigyan natin si tatay ng grocery at saka cash. Ito po. Wag na kayo umiyak, tay. Ngayon lang po ba kayo natulungan? Ngayon lang kayo natulungan? Ito po. Tago nyo, tay. Aalis na kami, tay. Ingat.
Dahil bihira sa taong may pusong ganito ang kalooban. Bihira.
Salamat, tay, ha. Alis na kami kasi may mga aalis ng motor. Tabi na rin kayo, tay. Tabi muna kayo dito, oh. Takpan nyo na to, tay, kasi baka mawala yung pera. Dito na ilalagay, ha.
Salamat po.
Baka malaglag. Ayan, ingat ka, tay.
Salamat po.
Kasi aalis na rin sila dyan. Motor. Salamat, tay, ha. Ingat kayo. Bye-bye.
Salamat. God bless you. Si Lord. Alam ni Lord yan. Ang ganda ng sikat ng araw. Dahil hindi tayo makakarating sa Diyos Ama, kundi dadaan tayo kay Jesus Christ.
Salamat, Tay. Ingat din kayo lagi. Thank you, Tay.
Salamat.
Bye-bye.